Hello guys, so tanawan naton, tanawan ninyo ang atong mga pichay nga walang halong chemical. Wala siya halong chemical guys, atong mga pichay kay pang ato raman, pang konsumo. Ang atong paagi ani gipang bukbukan ra ang juta para mohumok. So mao na guys, kani nga seedling hinatag gyapon ni sa D A Southern Leyte. Shout out sa kanunay, salamat sa D A nga mohatag natog seedling. Mm, di ata maka mahal kay pinangadyo naman ang ato pagkugira pagpananom. So kamo na mo sa inyong lugar nga duol mo sa uh, Department of Agriculture, pwede mo makapangadyo siguro pod kay kami mohatag man jud sila basta magkugila man ta. Mao na tong kuan pichay ang kani guys. Atong Chinese kangkong pinalit hinuon ni sa Agri-store, pero karon gitagaan naman ta og mga seedling pod sa D A. O sa to'y tawag kanang upland kangkong, kani siya Chinese kangkong, basig pare-pareha ra, lahi rag name. So puhon-puhon makaharvest sa buta. Nananom ko ani para atong mga kanunon sa bahay healthy, para sa atong anak, atong misis, na mga sustansya sila. Ug ako po di ay. Bye bye guys, mao to. Ahong basta magtanom makakaon.